Good morning everyone, this is Professor Vincent Torre Bongolan. Linawin natin ang tungkol sa impeachment procedures. Noong nakaraang araw ay uh, maraming mga batikos ang ibinato sa Senate President. Maraming mga uh, salita ang uh, lumabas, no, sa bibig ng uh, ilan sa mga netizens at sinabing balimbing itong it, si uh, Majority Floor Leader Senator Francis Tolentino at uh, sinabing ito daw ay nagpapabango na na minsan na pong bumaligtad bago ang eleksyon. Okay? Marami ring mga issues ang ipinukol kay Senate President Chiz Escudero. Okay? So, maraming mga bersyon ang lumabas patungkol sa impeachment against the Vice President Sara Duterte. Sabi ng iba, no, lalong-lalo na itong grupo ni Senator Risa Hontiveros, uh, outgoing Congresswoman France Castro na hindi po nanalo nitong nakaraang eleksyon, no, takot na takot, no, dahil babalikan po sila ni V P Sara kapag naging pangulo po si Sara Duterte. Okay, sabi nga po ni Sara Duterte noong nakaraang uh, interview niya, hindi siya ang top tipo ng uh, tao na nasusuhulan na babayaran at hindi po siya bumibigay. This is not her character. I am not going to unbowed. Ayan po yung kanyang salita, no, ni V P Sara. Okay? So sabi ng iba ay uh, pinapatay ni Senator Chiz Escudero ang legal na proseso upang tuluyan na pong uh, mamatay at hindi na matuloy ang impeachment trial against the Vice President Sara Duterte. Pangalawang issue, sabi ng iba ay natatakot itong si Senate President Chiz Escudero. Kanino ba siya natatakot? Ito ba ay matapos makuha ng mga Duterte ang pulso ng maraming Pilipino sa nakaraang eleksyon? All Duterte candidates won the election, kung bakit nakuha ng Senado ang uh, majority, no, ng uh, uh, Duterte, no? So Duterte po ngayon ang uh, Senado. So kung tawagin po nila ay Duterte Bloc, okay? Pangatlo, si Chiz Escudero ay kapit tuko di umano sa kanyang posisyon. Ayaw niyang siya ay mapalitan at matanggal dahil nais pa niyang magpatuloy bilang Senate President. Okay. With this reasoning, isa lang ang lagi kong sinasabi bago pa ang eleksyon. Ang impeachment against Vice President Sara Duterte na nag-umpisa sa Kongreso mula December two when they filed the first impeachment is just a political maneuvering, no? Isang diversionary strategy and tactics para sa kanilang grand plan. Ano po ang kanilang grand plan? Mawala sa kanilang landas ang mga Duterte dahil sa kanilang mga pangarap sa susunod na mga eleksyon, lalong-lalo na sa pampanguluhang eleksyon sa twenty twenty-eight. Okay, so ngayon pa lang dapat matanggal na sa landas nila si Vice President Sara Duterte. Malakas sa twenty twenty-eight sa pagka-presidente si Vice President Sara Duterte. Great contender ika nga, kaya dapat mawala sa landas nila si Vice President Sara. Kaya binuo ang Quad Committee, binuo ang Tri-Committee para magtanim ng mga issues na pwedeng ipukol, na pwedeng ikasira ni Vice President Sara Duterte. Subalit, nang mapanood natin ang Quadcom, ay hindi sila naging matagumpay. Okay? They failed sa pinakita nilang uh, mga bagay sa Quadcom. They thought that kapag nakalusot at uh, napirmahan na ang twenty twenty-five national budget, ay wagi na sila. In fact, naihayag na po ni House Speaker Martin Romualdez even before sa kanyang interview na gusto na ngang pirmahan ni P B B M ang proposed uh, twenty twenty-five national budget. Timeline na lamang po ang uh, hinihintay o panahon na lamang ang uh, hinihintay at pipirmahan na ito. Yan po ang naging pahayag ni House Speaker Martin Romualdez nang siya ay ma-interview noong nakaraang twenty twenty-four at nakangiti pa nga po, di ba? So balikan po ninyo yon. At ito po ay magiging batas na kapag napirmahan ni P B B M. After signing the twenty twenty-five General Appropriations Act o yung twenty twenty-five National Budget, nalaman at nabulaga ang marami, no? Bumalaga ang mga anomalya sa twenty twenty-five General Appropriations Act. Mga pondo ng PhilHealth na inilipat sa National Treasury, mga pondo ng PhilHealth na ginamit sa Peace and Order, mga pagbabawas ng pondo mula sa S S S, Land Bank, Department of Budget and Man-, uh, D B M, no, D B P rather, S S S, Phivolcs, Malasakit Center, four Ps, tinanggalan po ng pondo at inilipat sa National Treasury. Kinwestiyon din po ng uh, International Monetary Fund ang uh, nabag, nagbabantang pagkalugi ng Land Bank at Develop at uh, uh, Development Bank of the Philippines dahil ginamit ang pondo nito para sa Maharlika Fund na hindi pa po nag-uumpisa hanggang sa kasalukuyan. Dahil sa laging sablay ng mga plano, agarang inasikaso ang ikaapat na impeachment noong February five, twenty twenty-five. Ang ikaapat na impeachment ay nabalot ng maraming katanungan at pagkalito sa marami, which makes the impeachment unique and critical. Dahil ito ang kauna-unahang impeachment na walang legal na basihan, dahil ang goal lamang ng Congress ay mawala sa landas nila ang mga Duterte at tuluyang hindi na ito makalaban o makatakbo sa twenty twenty-eight national election, ay bara-bara na lamang ang kanilang uh, ginawang uh, pagpapa, uh, kumbaga pagrereklamo, ginagawa nilang uh, uh, bagay para masira ang mga Duterte and si Vice President Sara Duterte. Kumbaga, yung impeachment ay bara-bara. Walang basihan, hindi po naaayon sa legal na proseso, taliwas po ito sa constitutional provisions, taliwas po rin ito sa Senate uh, rules on impeachment. Marami pong mga tanong na hindi po klaro. Dahil nga unique ang ikaapat na impeachment, maraming tanong at provisions ang dapat munang maging malinaw upang magkaroon ng maayos at legal na proseso ang impeachment, na kung saan ang Senado po ang magsisilbing impeachment court. Ito po ang mga tanong na dapat munang malinaw, maging malinaw sa lahat. Dapat bang maitawid mula sa nineteenth Congress to twentieth Congress ang impeachment? Sabi nga ng iba, ito po ay expired na pagdating ng July one, twenty twenty-five dahil tapos na po ang uh, termino ng nineteenth Congress. So magbabago na po, mauupo na yung mga bagong luklok na mga senador. Okay. So yan po yung unang tanong. Pangalawang tanong dito, mayroong Senate Rules on Impeachment at mayroon ding constitutional provisions. Sa impeachment against Vice President Sara Duterte, alin sa dalawa ang dapat na masunod at mangibabaw pagdating sa usapin tungkol sa impeachment? Maaari kasing kapag sinunod natin ang Senate Rules on Impeachment, mababiolate naman natin ang constitutional provisions. Kung ang sinunod naman natin ay constitutional provisions, maaaring mayroon ding malabag sa Senate Rules on Impeachment. So dapat wala pong magiging conflict alinman sa dalawa ang masunod. Dapat ito ay maklaro muna, maging malinaw muna, no? Para po maiwasan ang, ang uh, conflict ng dalawang procedure. Okay? Number three, nakareses ang Kongreso noong isinampa at iniakyat sa Senado ang ikaapat na impeachment complaint. Kaya hindi dapat mag-convene ang Senado ng impeachment trial. Ito po ay sinabi na ng ilan sa mga senador noong isinampa nga po ng Kongreso ang ikaapat na impeachment trial. Wala din namang kautusan ang Pangulo at hindi rin namang humingi ng, kaut- ng request si Senate President Chiz Escudero sa Office of the President kung magsasagawa ba ng special session kahit naka-recess ay uh, pwede bang mag-convene ang uh, Senado ng impeachment trial. Kung mag-utos man ang Pangulo ng impeachment ay kasama ba ito sa mga saklaw ng tinatawag nating special sessions ng Senado?
Okay? Kasi ang tawag po doon kapag naka-recess ang Senado tapos inutusan mong mag-convene o magtrabaho, special session po ang tawag doon. Ang tanong po dito, yung impeachment ba valid, legal, at pwede bang pag-usapan during the special sessions? No? Ang tanong kasi dito is, what legislative measures can be sought kung matuloy ang impeachment sa special session ng Senado? Alam naman siguro ninyo na ang functions ng legislative branch of the government is to legislate laws, magbalangkas, magsumite ng batas, mag-review ng batas, suriin ang mga batas tungkol po sa batas. Yan po ang tungkulin at mandato ng legislative branch of the government. Pagdating sa impeachment trial, mayroon bang batas na mabubuo dito? Ano nga ba ang layunin ng impeachment? Di ba, i-convict or pawalang sala ang pang vice presidente? Di ba yun lang naman ang magiging outcome ng uh, impeachment trial? Ma-convict or maabswelto ang taong nirereklamo. Anong batas ang nabuo doon sa dalawang yon? Wala, di ba? Wala akong nakikitang batas na maaaring mabalangkas dito. At ito ay labag sa mandato ng legislative branch of the government dahil ang kanilang trabaho ay magbalangkas ng saligang batas. Yan ang dahilan ng kampo ni Vice President Sara Duterte kaya nagsampa ito ng petisyon upang tutulan ang pagsasagawa ng impeachment trial against her. Hindi dahil sa siya ay takot na lumaban at harapin ang mga ibinibintang sa kanya, kundi nais niyang maging tama, maayos at naaayon sa legal na proseso ang impeachment trial. Kung magsasagawa ng impeachment trial nang hindi malinaw ang mga nabanggit na mga gray areas pagdating sa impeachment procedures, magiging umpisa ito upang ma-overuse, no, ang impeachment process na kapag ayaw ng administrasyon sa kanilang mga kalaban ay basta-basta na lamang nilang uh, silang magpa-file ng impeachment kahit ito ay labag, taliwas sa konstitusyon at sa Senate Rules on Impeachment, gagawin nila ay magsampa ng magsampa ng magsampa ng impeachment. Ngayon, mga kaibigan, nakukuha pa bo- nakukuha po ba ninyo yung pinupunto natin dito? Ang nais lamang ng Vice Presidente na kung magsasagawa man at matutuloy ang impeachment trial against her, ito dapat ay naaayon sa ating saligang batas, naaayon sa konstitusyon, naaayon din sa Senate Rules on Impeachment. At sino po ang magdedesisyon? Sino po ang gagawa ng uh, uh, kalinawan sa usaping ito? Wala pong iba kundi ang Korte Suprema. Kaya Pabor ba kayo na hintayin natin ang desisyon ng Korte Suprema bago matuloy ang impeachment? Okay? So ito po ang aking uh, points. Pabor ako na matuloy ang impeachment trial, pero dapat ito ay naaayon sa Constitution at sa Senate Rules on Procedure. So payag ba kayong unahin muna ng Senado ang pagsasaayos at paglilinaw sa impeachment rules nang hindi magkaroon ng conflict sa constitutional provisions? So magsama-sama tayo mga kaibigan, whether kayo ay anti-Duterte o hindi, ito ang pagkakataon ng lahat upang maganap, mangyari ang tama, maayos at legal na proseso. Hindi ito usapin whether you are in favor or not, whether you are anti-Duterte or not. This is a time for us para maituwid at malaman ang katotohanan. We should uphold the Constitution as the highest law of the land. Agree ba kayo? Let me know your thoughts here. Need your opinion po mga kaibigan. Sa puntong ito, kalimutan po natin kung kayo ay supporter ni Vice President Sara Duterte o kayo ay detractor or bashers ni Vice President Sara Duterte. Ang dapat nating isipin sa kasalukuyan at pag-usapan ay ito. Pabor ba kayo na bago magsagawa ng impeachment ay maklarify muna, malinawan muna tayo doon sa mga nabanggit nating conflicting ideas, conflicting theories, and conflicting uh, process of impeachment. So, hinihintay natin ang uh, resulta ng uh, petition ni Vice President Sara Duterte sa Korte Suprema. Okay? Magandang araw, mga kaibigan.